Hello everyone! Ayan, nandito ako sa aming bintana. At ayan, yung baba namin na swimming pool. Yan naman hindi swimming pool eh. Ano ba tawag dyan? Basta pool na lang yan. Ano yun? Falls. Ay nililinis. So nakita nyo naman, dalawa lang yung worker. At nakita nyo yung kung gaano kadumi. Ibinabad nila yan bali siguro mga 4 days. Binabad nila yan para ng chlorine. Chlorine yung ibinabad nila dyan. At ayan na nga ang kalawang. Super dumi. At pag yan ay nalinis ay sobrang ganda. Mamaya makikita natin kung gaano nila nilinis. So kapag yung may ganyan tayo sa baba natin ay para din tayong nasa condominium. O ayan, pinalayo ko. Ang ganda, diba? Ang ganda ng malayo. Dito ako. Naisipan ko lang na i-video. Matagal ko na yan gustong i-video sa inyo guys na before and after. Nung nakababad nga yan, dapat na video ko ano, pero nakalimutan ko. Sayang. So ayan, yung bilog na yan, dyan nagagaling yung falls. Parang dyan, ano bang tawag to? Yun na yun, fountain falls, fountain falls. Charot. So, paano guys?
Hayan! Hello everyone! Hayan na, update ko na sa inyo na tapos nang linisin ang pool dito sa podium namin. Siguro nakita nyo yun kanina na habang nililinis pa ay sobrang dumi. Talaga naman kitang-kita yung katas. At eto na, blue na blue na. Ang sarap na magtampisaw na nakatupis din eh. <laughs> O diba, bonggang-bongga. Lalinisan na nila yan lahat. O nakita nyo, ang linis na. Blue na blue. Andito ako sa baba eh kasi
bumili ako ng ice cream. <laughs> O, nakita nyo ice cream ko. Ma-flex ko lang yung ice cream ko ay ice cream cookies. Ayan, Oreo ice cream. O, ayan, nakita nyo. Pero wala lang. Okay, akit na sana. Biglang naalaala ko ay ako pala ay may start ng video nito. So, paano guys? Yun lang. Thank you for watching. Follow more. Ayan, follow more.